What is up mga ka-Hero? For today's vlog, pag-uusapan natin ngayon kung paano magpalit ng spark plug. So panoorin nyo yung video na to. Make sure na tapusin nyo yung video para makita nyo yung tamang pagpapalit ng spark plug sa ating P C X one sixty. So eto pala yung binili kong spark plug sa kasa. So genuine parts to. Ito yung ito yung part number niya. Screenshot nyo na lang. Original to mga ka-Hero, sa kasa ko mismo nabili. So ang price nito is nine hundred fifty. So ikabit na natin to mga ka-Hero. Sa pagpapalit ng spark plug mga ka-Hero, ito yung tools na kailangan natin gamitin. So alam ko lahat naman ng brand new ng motor is may freebie na ganito. Ito yung spark plug wrench. So kasama na talaga siya pag bumili kayo ng motor. So ito yung uh, free na tools. Ayan, kung makikita nyo. Ito yung tinatawag na spark plug wrench. So freebie lang yan mga ka-Hero. Mostly naman ng mga brand new motor is may kasama talaga nito. So sa pagpapalit ng spark plug, so ito yung pinaka enclosure niya. So ang una natin gagawin is tatanggalin natin tong matting. Ayan. Makikita nyo may push pin dyan. So tatanggalin lang natin yan para mahugot natin tong cover. Kasi pag basta na lang natin to hinugot nang hindi to tinatanggal, so masisira yung lock niya. So kahit anong panandot pwede, kahit screwdriver. So yan, pupin, pipindutin lang yan and then pwede mo nang hugutin. Ayan. After nyo tong matanggal na push pin, so pwede nyo na siyang gamitan ng fry tool para mabaklas tong cover. So sungkitin nyo lang siya dito. Yan. Yan, pababa yung hugot mga ka-Hero kasi dito yung lock niya. So yan, natanggal na natin. Yan mga ka-Hero, after natin matanggal yung cover, so ayan, makikita mo na yung pinaka uh, spark plug. Ito yung spark plug cap. So hugutin mo lang to. So yan. After nyo mahugot tong spark plug cap mga ka-Hero, so yan, makikita na natin, ayun yung uh, spark plug. Ayan. Yan. So ito lang yung gagamitin natin para mahugot natin siya.
Yan. So fit na fit siya dyan. So ito lang yung kailangan natin gamitin para mahugot natin siya. So update ko na lang kayo mga ka-hero dahil wala akong taga-video. So mahirap gumawa ng uh, isa lang ang kamay. Yan, since uh, medyo naluwagan ko na siya, so malambot na siya, pwede na natin siyang kamayin hanggang mahugot natin to. Yan. So yan yung spark plug ko. So medyo lean talaga ang uh, mixture ng stock setting ni P C X or yung mga Honda. And then kung mapapansin nyo, yung pinaka-tip niya parang melted na siya or medyo natutunaw na. So take note mga ka-hero, twelve thousand pa lang yan kung makikita nyo, no. So medyo melted na yung ibang sides niya, ayan o, mapapansin nyo. Pero sa sa actual nakikita ko eh, ewan ko lang kung nakikita dyan sa camera. So yan yung importance sa pag-aalaga ng spark plug, kasi itong mga kagaya nitong pyesa, so hindi natin siya nakikita dahil nasa loob to ng makina. So kaya importanteng na may maintain natin siya regularly, dahil yung mga ganitong pyesa, gaya ng nabanggit ko ng paulit-ulit, isa to sa nagko-cause sa pagtirek ng ating motor. Kaya kailangan talaga to uh, pinapalitan ng regularly. So twelve thousand pa lang to mga ka-hero. Paano na kaya kung pinaabot ko pa to ng twenty-four thousand or uh, thirty thousand, di ba? So baka natirikan na ako. So eto yung ipapalit natin na bago. So yan yung side by side comparison natin, ayan o. Especially sa tip, no. Etong luma may mga part siya na medyo melted na, especially dito sa side na to. So habang etong uh, bagong spark plug, so yan, pantay na pantay talaga yung tip niya. Yan. So napaka napakalinis pa. So ikakabit na natin to mga ka-hero, and then update ko na lang kayo after. So sa pagbabalik mga ka-hero, ganun pa rin, ito yung gagamitin natin, spark plug wrench.
So yan, ipapasok lang natin to dito. And then i-shoot natin to sa butas. Make sure pala mga ka-hero na pag nagpalit kayo ng spark plug, huwag nyo munang gagamitan ng tool. So uh, kamay lang muna yung gagamitin natin na panghigpit para masigurado natin na hindi tabingi yung spark plug or mali yung pagkapit natin. So kailangan kamayin muna natin mga ka-hero para makaiwas tayo sa pagka lost thread ng spark plug, kasi may tendency kasi yan na tumabingi pagka hindi maganda yung pagkalapat ng spark plug. So pag ginamitan nyo ng tools, hindi nyo siya mararamdaman or uh, manonotice na may problema sa pagkapit. Di gaya ng uh, kinakamay mo muna, so mararamdaman mo siya kung uh, maganda ba yung lapat or may problema. So yun, ikakabit ko na mga ka-hero, update ko na lang kayo. After natin tong maipit ng tama gamit yung kamay or hand tight, saka natin siya hihigpitan ng tools, etong combination wrench na freebie. Update ko na lang kayo mga ka-hero. So yan, ah, ginagamitan ko muna siya ng kamay or hand tight para sigurado natin na lapat na lapat yung spark plug, so hindi ta hindi siya tabingi. Kasi once tumabingi yan mga ka-hero, malulost thread yung spark plug or yung mismong head. So baka dahil doon, yung imbis na do it yourself, mauwi tayo sa destroy it yourself. <laughs> So ayaw naman natin ng gano'n, kaya nag-iingat tayo. So ito yung proper way, kaya tinuturo ko rin sa inyo mga ka-hero para hindi kayo magka-problema. So ayan, ko, yun, naramdaman ko na tumigas na or may resistance na, ibig sabihin lapat na yung spark plug. So pwede na natin siyang higpitan gamit itong tools. Sa paghihigpit naman mga ka-hero, ang tamang paghigpit ng spark plug is wag nyo siya masyadong pepwersahan or i-overtight kasi baka ma-lost thread rin yan mga ka-hero, dahil alam naman natin ang metal is pag uminit yan is nag-i-expand. So hindi naman natin to kailangang pwersahan ng malakas. So saktong higpit lang. Pag naramdaman nyo na uh, lumapat na siya, so hindi na naaalog, so okay na yan. Kasi habang umiinit naman yan is mas humihigpit yan. Take note nyo yan mga ka-hero, yung mga sinasabi ko sa inyo para makaiwas kayo sa sakit sa ulo. So after natin mahigpitan yung spark plug, so pwede na natin tong ibalik na spark plug cap.
So itutusok lang naman natin siya or itutulak papasok. So pag nag-click na siya, so yan, ibig sabihin lumapat na siya. So para matesting natin kung okay ba yung installation natin, so pwede natin siyang i-start. Yun. So napaka-smooth. Ayos na ayos mga ka-hero. So patayin na natin kasi testing lang naman. Balik lang natin tong cover mga ka-hero since tapos na tayo. So patulak lang pataas. Yan. Yan. Pag narinig nyo na yung click, so pwede nyo na tong ibalik na push pin. So ipasok nyo lang din dito ulit. Yan. Then pag naipasok nyo na, i-push nyo lang tong pinaka-pin. Yan. So magki-click yan pagka lumapat na. So yan, tapos na tayo. Ibalik na lang natin tong matting. Yun, tapos na tayo mga ka-hero. Naikabit ko na ulit yung spark plug at naibalik ko na rin yung cover at matting. So successful yung uh, pagpapalit natin ng spark plug mga ka-hero. So nakita nyo naman, tinesting ko na kanina. So okay siya. Kung umabot kayo sa part na to, maraming maraming salamat sa panonood. So like, comment, share, and subscribe.
There was once a day that I would pray for you.
Ding nyo na rin yung bell para lagi kayong updated sa mga uploads ko pang parating.
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you.